Okay, magandang araw mga idol. K-blade tayo ngayon. Hindi muna tayo magpi-fishing kasi pasok. Dito tayo sa K-blade. Okay, may mga K-blade dyan na ang sakit eh. Pag in-start, nagbabago-bago yung minor, nag-iiba-iba yung minor, tapos ang hirap panda rin sa umaga. Tignan nyo yung mga ganito nyo, yung mga hose niya. No? Kasi napupunit yung hose nito, napunit. Pinabili ko yung customer muna. Hintayin natin. Papakita ko sa inyo yung punit. Bali dito yan nakasalpak sa intake manifold. Dito sa may pinaka fuel cock niya. Tapos dito sa carburetor. No, ayan kasi yan nagiging problema. Pagka naputol yung hose niyan, nawawalan niya ng minor. Bigla-bigla na lang namamatay. Tapos pabago-bago yung minor. Tapos ang hirap yung pa-start and hard starting siya. Pagdating ng customer, papakita ko sa inyo yung hose nitong motor na to. Tapos susubukan natin siya dun sa hose na yun. Tapos sa hose nitong yung ipapalit natin bago. Kasi pinabili ko muna yung customer. Hintayin lang natin mga idol yung customer. Tapos i-testing natin. Papakita ko sa inyo yung problema nung putol na hose, yung may butas yung hose, saka yung bagong hose, yung wala siyang butas. Okay na mga idol, ito yung bagong hose na binili ni ma'am.
Ha?
Tapos ito yung luma. Ayan, makikita nyo siya, punit.
Mali.
Ayan. Hindi ma'am, tama lang. Ayan, punit siya. Ngayon, papakita ko sa inyo yung problema kapag ka itong punit yung nakakabit. Kasi dumulutong yung hose, nasisira. Ayan, salpak natin. Ayan. Salpak natin. Ito siya nakasalpak. Ayan. Tapos, sa gas. Tingnan natin yung gas. Ayan. Ayan, makita nyo punit yan eh. Susubok natin. Pakinggan nyo siya. Ayan o. Ayan, namamatay siya. Kapag ka, yan ang kinabit, pagka yung hose nyo may butas, katulad niya no, butas siya. Ganyan ang problema niyan. Wala siyang minor. Tapos nagbabago-bago yung minor, biglang namamatay. Ayan o.
Ah, yun na, yan ang sinasabi ko.
Ayan. Pagka ganito yung motor nyo, K-blade, tapos may butas na ganyan, yan ang magiging problema nyo palagi. Kasi pagka nag-miss yan, mga tatlong ulit, mahirap na siyang paandarin. Oh. Ayan. Ang mga kahit sa padyak, ayaw. Oh.
Yun, ganun na.
Yan, yan ang problema niyan, mga idol. Kaya ngayon, papalitan natin siya ng hose para maging okay siya. Tapos lilinisin na natin yung panggilid ni madam kasi mukhang madumi na rin. Okay, pause ko muna tapos start ko yung paggagawa ko rito. Okay na mga idol, ito na yung bagong hose. Sasalpak na natin siya. Itong maliit para dito sa may intake manifold.
Yan. Pak natin siya. Tapos yung mahaba dito sa may karburador. Tapos yung isang maiksi dito sa may fuel cock. Yan, pabalik siya. Kasi i-open yan itong pinaka parang suction valve niya ng ano, fuel cock. Yan. Tapos subukan natin. Yan natin kung aandar. Ayan, oh. Diba? Pagka ang nakakabit eh yung hose na putol ay may butas. Ayan, oh. Wala siyang minor. Namamatay siya, nagbabago-bago yung minor. Kahit umaandar ka na, bigla na lang namamatay. Kasi, ang nangyayari, nakakasingaw dito. Dito sa may hose na to, eh, papuntang intake manifold yan. Hindi siya makakahigop ng maayos na gasolina. Kasi sa labas siya kumukuha ng hangin. Dapat kasi lahat yan, focus sa karburador. No? Yan lang mga idol. Tapos, bubuksan natin yung panggilid ni madam kasi nagmi-miss din yung starter gear niya. Kaya nahirapan din siyang i-start. Pagka nag-miss ng dalawang beses, di mo na mapa-start ang kailangan mo na, padyakan. Eh, nahirapan daw si madam. Kaya bubuksan natin yan. Okay, birahin na natin mga idol. Tanggalin nyo muna to. Screw yan. Positive. Ba't nandiyan kayo madam? Hindi pumasok.
Ay, hindi. May inaabangan ako. May katagpo ako.
Ah, ito pa.
Babayaran niya ito ng 200.
<laughs>
<laughs>
Yeah, pero ate, pero makalang po ate 50 eh.
Ha?
Bibili ko lang pong bigas.
Ngayon?
Wala po ako kaming pansalip eh.
Ay, pasensya na po.
Kahit 20 lang ate, kahit 20 lang.
Problema ko nga rin pampaano ko ng motor ko eh. Pasensya na.
Kuya, pero nga po.
Wala rin ako, madam.
Ay, wala rin.
Oo.
Pasensya na kayo.
Ano?
Okay.
Ano magtinda-tinda para may pambili ng bigas, no?
Ha?
Ano magtinda-tinda para may pambili ng bigas, hindi yung mang-uutang. Utang kano kanino. Ay,
Mukhang matindi ang kalagayan nitong motor nyo, ah. Malalaman natin pag nabuksan niya kung maganda pa.
maganda pa yung itsura niya sa labas.
Ah, sa labas.
Alaga pa sa linis.
Okay.
Tignan natin.
Sige.
Ba, ang tigas.
Ha? Matigas?
Hindi mabuksan. Oh. Tignan nyo.
Anong problema?
Sobrang dumi ng loob.
Problema ng dumi?
Ayan. Isang taon, ma'am?
Hindi ah, 2020.
2020. Di dalawang taon.
2023 na? Magto 2024 na? Tatlong taon.
Dalawang taon nga. Magtatatlong taon.
Tatlong taon.
Ayan. Pagka hindi nabubuksan yung panggilid nyo, 3 years. O, magti 3 years. Tignan nyo kung gaano kakapal.
Magpo 4 years na sa Mayo.
Ayan, nakita nyo? Ayan, madam, oh.
Ganyan pala siya.
Nakita nyo kung gaano kalupit, gaano kakapal yung dumi. Ayan. Kaya yung mga motor nyo, huwag nyo pa-maintenance. Lalo na doon sa nag-comment na pagka mini-maintenance yung motor o taon-taon pagka nagpapa-PMS na motor, eh pera daw, pinipirahan lang daw yung tao.
Ah.
Ayan, huwag nyo ipa-maintenance para magaya kayo dito. Kaya nagmi-miss yung gear niya dahil dyan.
Di pa chinsul ko na rin pala sa'yo.
Puno na. Hindi mo ba?
<laughs>
Bali, i-check sasabay na rin change oil tapos lilinisin ko na yan. Tignan nyo sa loob, oh. Ay, naku po. Gaano kaganda yan. Pag nakita nyo yan. Oh, kaya, doon sa nag-comment na hanggat tumatakbo daw, dire-diretso lang. Bahala sa buhay mo. Dapat, ano yan, pinapa CVT cleaning. Pinapalinis talaga kasi ito. Hindi pwedeng hindi. Okay, nakalas na natin dito. Ito naman, kabila. Panoorin.
Sabi, eh, si Reverse sabi.
Ha?
Computer, sabi. Magkano pala ako magpapalit.
Ah. Tignan niya mga idol. Oh. Yan. Ganyan mangyayari sa inyo pagka pinabayaan niyo yung motor nyo. Hindi kayo nagpa-maintenance. Asahan nyo na yan. Ganyan kadumi. So, ano mo? Oh?
Saan?
Straight from the heart yan.
Saan na yan? Saan nakukuha yan?
Humihigop ng dumi yan, ma'am.
Ha?
Straight from the heart. Yan ang mangyayari, straight from the heart. Okay mga idol, ganyan lang ako maglinis. Ito, ano, di alcohol to ah. Ano to? Gasolina. Tapos ini-spray, binubugaan ko siya, tapos binabrush ko lang siya. Ganyan lang oh. Pag naglilinis ako. Ayan, tapos brush nyo. Maaksaya sa gasolina pero mas maganda. Hindi rin kasi para rin hindi kalawangin itong mga bakal-bakal to. Ganyan lang ako maglinis mga idol. Tapos, kuha ang basahan, punas-punasan mo rin. Ganyan lang mga idol. Tapos, lilinisin ko pa yan. Tapos, kakabit ko na mamaya. Ay, mga idol, ayan na. Malinis na. Yan lang gamitin nyo. Gasolina. Sprayan nyo lang. Tapos, brush. Ayan. Magiging ganyan na kaputi yan. Kita nyo, kanina sobrang itim niyan. Ito mga to, baka akala nyo dumi yan na hindi ah. Marka yan ng crankcase niya. Hindi na talagang ano na siya. Hindi natatanggal yan. Ayan oh. Pero yung ano, maputi na yan. Mainis na. Diba? Maintenance lang kailangan ng motor nyo. Tatagal yan. Ganyan lang yan. Okay mga idol, okay na. Sa mga parts niya, ganun din pinanlilinis ko, gasolina rin.
Hindi.
Tapos, pagkatapos nyong linisin, gamit kayo ng high temp na grease, na grasa. Lalagyan nyo naman ng grasa, yung may mga bearing, tulad nito.
Linis na nga lang
Ito, lalagyan nyo yan ng grasa. Kasi matutuyo yan eh. Yan ang kailangan nilagyan ng grasa.
Yun.
Pero huwag pakarami ha, kumakalat yan.
Ito lang tayo.
Ito lang.
Okay pa naman. Wala pala ko starter na song mali. Song mali maka-start ka na ko dyan, bearing na bearing.
Ayan.
Mga dapat start na para Lipat na sa una natin.
Tapos isasalpak na natin yan mga idol.
Lipat na sa una ng motor, hindi pa nagagalaw. Oh, dapat yan wala pa kami yan pag alis na.
Okay. Salpak na natin siya.
Nagdala sa vlog na.
Pag ilalagay nyo na, pigayin nyo lang to eh. Ayan o.
Tama pa dala sa na.
Pigayin nyo lang siya. Papasok yan.
Dunod na ah.
Salpak nyo. Tapos, punasan nyo ngayon.
Papatins oil.
Ayan. Tapos, salpak na natin yung mga bola. Lalagay na natin yung tubig.
Ay. Ay, kaya. Madalas na. Kaya na rin yung attention lock niya. Attention.
Sun up. Baka mo ako lang.
Tapos yung bushing.
Ang tubig mo, lalabasan ng amin.
Okay.
Oh,
Lagyan natin ito ng konting grasa sa loob. Konti lang ha, huwag niyong dadamihan. Kasi pag kumalat, dumikit sa belt, kaya problema kayo dyan.
Pwede natin dito sa batang. Kalendar kaya.
Salpak nyo lang ulit. Tapos yung starter, lagyan din natin ng grasa yung starter.
Hindi na madam na baknangan di atong dalawa da ta
Ano, Tin? Patay mo muna yung tugtog mo. Baka maano tayo. Baka maano ko. Maka-copyright, saglit lang. Yan. Salpak nyo siya dyan. Ito na ang dry face niya. Okay.
Siguro araw.
Wait. Wala. Yan.
Na.
Tapos itong washer. Tapos tornilyo. Okay, natin. Tapos sigpitan na natin. Uy, bumaliktad yung ikot. Okay. Tapos, pak nyo to. Lagyan natin ng grasa to. Sa loob. Ayan, nakita nyo may bushing yan eh. Ganyan ang grasa yan. Tapos, salpak yung bell. Okay. Tornilyo. Okay.
Lagyan natin itong kabila para sure. Okay. Tapos, kakabit na natin, mga idol. Okay. Tapos, i-testing natin, syempre. Pagka naibalik na natin. Kunin niyo muna yung tornilyo para sa gitna. Okay. Tapos, kabit natin to. Palpakan na natin siya ng mga tornilyo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Tapos, mamaya na dito sa kabila. Ito muna. Ito. Tapos, ito, mamaya natin lagyan dito. Okay. Tapos, subok natin. Tanggalin ko lang to. Ayan na. Bukan natin siya. Kung mabilis na siyang mag-start. Kasi kanina, nagmi-miss to eh. Yung starter gear niya, yung starter motor niya, pinaka-bendix niya nagmi-miss. Subok natin. Na mga idol. Naayos na natin yung dito kanina kasi wala siyang minor, kusa siya namamatay. Tapos nalinis na natin yung CVT ni Madam. Ayan na, patay natin ulit. Baka tsamba lang. Ayan na. Okay na mga idol. Okay na yung K-blade ni Madam. Bali, tapos na dito. Dito na natapos yung video natin. Doon sa mga magdi-DIY, panoorin nyo lang ng buo, tapos sundin nyo lang kung paano yung ginawa ko. Salamat!